Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang game ng kupunan ng Barangay Ginebra at ito ay kontra sa kupunan ng Meralco Bolts. Take note mga ropa, quarterfinals na tong game na to sa pagitan ng kupunan ng Barangay Ginebra at kontra sa kupunan ng Meralco Bolts. Game 1 to mga ropa at best of 3 lamang tong quarterfinals na to. Kaya itong game 1 mga ropa ay sobrang importante para sa dalawang kupunan. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, ang gandang performance sa pinakita ng dalawang kupunan. Dikitan lang ang laban dito sa game na to. Bakbakan at pukpukan talaga ang dalawang teams na to mga ropa. Ngunit sa huli, nanalo ang kupunan ng Barangay Ginebra kontra sa kupunan ng Meralco Bolts. Dito nga sa game 1 mga ropa, nakamit ni Coach Tim Cone ng unang panalo na first blood niya ang kupunan ng Meralco para lumamang na sa serye 1-0. Pero paano nga ba ginawa ni Coach Tim Cone na pinanalo niya ang game 1 dito kontra sa kupunan ng Meralco?
Pero
Ngayon, isa-isahin at himay-himay natin ang ginamit na diskarte ng kupunan ng Barangay Ginebra, mapa-opensa man yan at depensa. Ito ang game analysis at breakdown, Barangay Ginebra versus kupunan ng Meralco Bolts. Game 1 ng quarterfinal, simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito tayo magsimula sa score 82-80. Fourth quarter na to mga ropa, wala na 10 minuto na natitira dito sa game. Dikitan lang ang laban, 82-80 ang score. 2 puntos ang hawak ng lamangan dito ng kupunan ng Meralco. At ang lineup dito ni Coach Tim Cone mga ropa para sa kupunan ng Barangay Ginebra, point guard dito si RJ Abarrientos, shooting guard niya dyan si Scottie Thompson, small forward niya dyan si Stephen Holt, power forward niya dyan si JB32.
At ang
Kanya center dito mga ropa ay si Japeth Aguilar. At sa pagkakataon na to mga ropa, possession to ng kupunan ng Meralco Bolts. Nag-turnover dyan ang kupunan ng Meralco Bolts. At dahil dyan sa turnover na yan mga ropa, kinapitalize agad yan ang kupunan ng Barangay Ginebra doon sa may fast break. At tong fast break na to mga ropa, nag-end up to sa kamay ni Japeth Aguilar at ang resulta niyan, easy 2 points para sa kupunan ng Barangay Ginebra. All 82 na ang score dito sa fourth quarter. Ngayon mga ropa, dito naman tayo sa possession ng kupunan ng Meralco Bolts. Pag-usapan naman natin dito ang depensa ang ginamit ng kupunan ng Barangay Ginebra. Sa pagkakataon na to mga ropa, naka man-to-man zone defense dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra. Mapapansin natin dito, naka man-to-man defense sila. Pero pagka umatake na dyan ang kupunan ng Meralco, doon na sila nagsusone defense. Sa senaryo nga na to mga ropa, nag-set ng screen dyan ng Meralco, kaya napaswitch sa depensa dyan ang kupunan ng Barangay. Ngayon mga ropa, binalik yung bola doon sa import ng kupunan ng Meralco, kung saan mismatch yan sa depensa ang kupunan ng Barangay. Si RJ Abarrientos ang bumabantay dito sa import ng kalaban. Kaya ang ginawang respond dito ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, si JB32, agaran siya dumobble team dyan sa import. Kaya no choice dyan yung import mga ropa kung hindi ipasa na lang yung bola. Wala siyang opensa magagawa dyan dahil nga double team ang ginawa dyan ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Bra.
Pagkapasa naman ng bola dito mga ropa sa Meralco, ang bilis close out ni Justin Brownlee dyan. Hinarangan niya yung lane na dadaanan dito ng kupunan ng Meralco at ang resulta niyan mga ropa, good defense yan para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Nagmintes ang tira dito ng kupunan ng Meralco. Dito sa crucial moment na to ng fourth quarter mga ropa, kung saan di kita ng laban, depensa ang nagpapanalo para sa kupunan ng Barangay Ginebra kontra sa kupunan ng Meralco. At dito nga sa fourth quarter na to mga ropa, every point counts.
Ko.
Ibig sabihin, sobrang importante ng bawat puntos ng dalawang kupunan dito sa fourth quarter dahil nga di kita ng laban. At sa senaryo na to mga ropa, sa possession na to ng kupunan ng Barangay Ginebra, si Japeth Aguilar ang nabigyan ng bola doon sa may ilalim. At kinapitalize naman ni Japeth Aguilar yan, pwesto niya yan sa may ilalim mga ropa, na basket is good niya yan.
Lim.
Nakakuha pa siya ng foul. Dahil yan mga ropa, ang score 85-82, 3 puntos ang hawak ng labangan dito ng kupunan ng Barangay. At doon na tayo dumako sa possession ng kupunan ng Meralco mga ropa. This time ang import ng kupunan ng Meralco na si Akil Mitchell sa may hawak ng bola.
At dinidepensahan siya dito ni Japeth Aguilar. Good defense naman laro dyan ni Japeth Aguilar mga ropa dahil napahirap dito ang tira ni Mitchell, nagmintis pa yan.
Gar.
Yun nga lang mga ropa, yung offensive rebound ay napasa kamay dyan ni Cliff Hodge. Easy 2 points para sa kanya, basket is good ang second chance points. At doon sa kabilang banda mga ropa, dito nagmintis ang tira ni JB32 sa may mid-range.
At
Basket is not good yan para kay JB32 at sa kupunan na Barangay. At dito na tayo pumunta mga ropa sa possession ng kupunan ng Meralco dahil nga nagmintis dyan si Justin Brownlee.
ay.
Ngayon mga ropa, transition offense sa kupunan ng Meralco at ang nagbibitbit ng bola dito ay yung import nila na si Mitchells. At mabilisan lang mga ropa, na-swing yung bola doon sa may right side 3-pointer mga ropa. At dito open na open dyan si Chris Nunez.
New.
Sinubukan naman close out dyan ni RJ Abarrientos mga ropa. Yun nga lang, enough separation na yan, enough space na kay Chris Nunez para ipukol ang 3-pointer. At ang 3-pointer na yan mga ropa ay pumasok para kay Chris Newsome. Basket is good. Tong 3-pointer na to mga ropa, ito ang nagpakaba sa mga fans sa kupunan ng Ginebra dahil lumamang na dyan ang kupunan ng Meralco 87-85. Sa kabilang banda mga ropa, si JB32 susubukan sanang bumawi ng kanyang version ng 3-pointer dito mga ropa. Yun nga lang, mintes ang tira dito ni Justin Brownlee. Buti na lang mga ropa, si Scottie Thompson nandoon sa may lalim. Nakuha niya yung offensive rebound dyan. At ang second chance points dito para kay Scottie Thompson ay basket is good. Easy money para sa kanya dahil dyan ang score all 87. Di kita talaga ang laban na to. Sobrang crucial. At sa kabilang banda mga ropa, possession ng kupunan ng Meralco.
Al.
Isolation lang sila dito sa may left side mid-ranger. Mga ropa, 1-on-1 lang dyan isolation.
Naiwan.
Iwanan naman ang kupunan ng Meralco dito ang depensa ng kupunan ng Barangay. Buti na lang mga ropa, si JB32 ay sumubok lumose out dyan.
Buti
Na lang mga ropa, nag-close out sa depensa dyan si Justin Brownlee para kahit papano enough resistance yan sa depensa. At ang resulta nito mga ropa, mintes ang tira ng kupunan ng Meralco. At ngayon mga ropa, doon na ulit tayo sa possession ng kupunan ng Barangay Ginebra.
ko.
Ang ginamit na gameplay dito ni Scottie Thompson ay nagpaset siya ng screen dito sa kanyang teammate. At yung screen na yan mga ropa ay ginamit naman yan ni Scottie Thompson.
At
Kitang-kita natin dito na nagkaroon ng enough separation si Scottie Thompson sa kanyang defender dahil sa screen na yan. At ang resulta nito mga ropa, 2 points para Scottie Thompson. Basket is good. At dahil dyan mga ropa, lamang na ang kupunan ng Barangay Ginebra, 92-87, 3 puntos ang hawak nilang kalamangan.
good.
Ngunit dyan mga ropa, agaran naman bumawi ang kupunan ng Meralco. Umatake sila dito sa depensa ng kupunan ng Barangay. At yung second chance points mga ropa, napasa kamay nila. Easy 2 points para sa kupunan ng Meralco Bolts. Basket is good. Ngayon mga ropa, dito naman tayo sa possession ng kupunan ng Barangay Ginebra. Pag-usapan naman natin ang ginamit na depensa dito ng kupunan ng Meralco Bolts. Man-to-man defense ang gamit nilang depensa dito. At sa pagkakataon na to mga ropa, nabigyan ng bola si JB32. Naklear ang lane dito sa may right side mga ropa at kitang-kita natin dito si JB32. Diyan nagpunta sa position na yan dahil nga walang mga players dyan at sobrang luwag niyang lane na yan.
Yan.
1-on-1 lang mga ropa, walang help defense dito ang kupunan ng Meralco Bolts. Kaya ang ginawa ni Justin Brownlee dito dahil mismatch kay JB32 yung import ng kupunan ng Meralco Bolts, tinirahan niya lang dito sa may mid-range at ang resulta niyan mga ropa, basket's good ang mid-range para Justin Brownlee, easy money. At sa possession ng kupunan ng Meralco Bolts mga ropa, sabi ko nga sa inyo, depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra ang nagpapanalo din sa game na to. Sa pagkakataon na to mga ropa, possession ng Meralco at ang bola ay binigay nila kay Mitchell. At kitang-kita natin dito mga ropa, naka-zone defense dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra.
At
Pag-atake ni Mitchells doon sa may ilalim, kitang-kita natin mga ropa na may nag-close out pa ng depensa dyan kay Mitchells.
kita
For short mga ropa, dinoble team si Mitchells dyan doon sa may ilalim. At ang tendency outcome nito mga ropa, Mintes ang tira na to ng import na kupunan ng Rain or Shine dahil sa magandang depensa na nilaro ng kupunan ng Barangay Ginebra. Good help defense. At yan, good defense yan mga ropa, kinapitalize naman yan ng kupunan ng Barangay Ginebra dahil doon sa may kabilang banda.
Defense.
Si RJ Abarrientos ay nakakuha ng good penetration dito against sa defense sa Meralco. Easy 2 points para kay RJ Abarrientos, basket is good. At ang tendency outcome niyan mga ropa, bahagyang lumayo sa score ang kupunan ng Barangay Ginebra, 94-89 ang score.
Score.
At eto na naman mga ropa, possession ulit ng kupunan ng Meralco Bolts dito. Tingnan ulit natin yung defense ang ginamit dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Dito sa pagkakataon na to mga ropa, pick and roll play ang ginamit dito ng kupunan ng Meralco. Nag-set ng screen yan si Almasan mga ropa at tingnan naman natin ang ginawang depensa dito ni RJ Abarrientos.
Ko.
Mabilisan niyang iniwanan dyan yung screen ni Almasan para makaikot siya dito at sumabay doon sa may ball handler. Ibig sabihin mga ropa, dalawa, double team ulit dyan ang ginawa ng Barangay Ginebra doon sa may ball handler. Pero ang respond naman dyan ang kupunan ng Meralco Bolts dahil nga nag-roll si Almasan doon sa may ilalim, pasa ng kupunan ng Meralco Bolts kay Almasan. Yun nga lang mga ropa, good close out naman ang ginawa dito ni Scotty Thompson.
Yun
Tingnan natin dito na nakatayo dyan si Scotty Thompson, taas dalawang kamay. At dyan sa depensa na ni Scotty Thompson mga ropa, nahirapan dyan si Almasan. Kaya ang nangyari dito mga ropa, enough resistance yan depensa na yan. Mintes ang tira dito ni Almasan. Another good defense na naman to para sa kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa.
Ansan.
Good close out, good rotation sa depensa nila at ang resulta, good stop. At dahil dyan sa good stop na yan mga ropa, possession ulit ang kupunan ng Barangay Ginebra dito. Sa pagkakataon na to mga ropa, si Scotty Thompson nagmamando ng bola para sa kupunan ng Barangay. At sa senaryo nga na to mga ropa, wala nang play-play to. One on one lang mga ropa, isolation ni Scotty Thompson against sa defense ng kupunan ng Meralco. At ang nanaig dito mga ropa, isolation, opensa ni Scotty Thompson.
Ako.
Panis dito ang depensa ng kupunan ng Meralco Bolts mga ropa dyan sa may step back mid-range jumper ni Scotty Thompson. Ang resulta nito mga ropa, basket is good para sa kupunan ng Barangay, easy money. At sinundan pa yan mga ropa dito ulit, wala nang play-play si RJ Abarrientos sa nagmamando ng bola para sa kupunan ng Barangay. Sabi ko nga mga ropa, wala nang play-play, one on one lang to, isolation. Pinanis ni RJ Abarrientos dito ang depensa ng kupunan ng Meralco. Pasok ang tira dito ni RJ Abarrientos mga ropa, another 2 points na naman yan para sa kupunan ng Barangay Ginebra, basket is good.
Ko.
At ang tendency outcome nito mga ropa, 98-90 na ang score. 8 puntos ang hawak na kalamangan ng kupunan ng Barangay Ginebra. Wala nang 5 minuto na titira dito sa game. Crunch time na yan mga ropa. At sa possession ng Meralco mga ropa, doon na naman sila nagpunta sa import nila na si Mitchells na binabantayan naman dito ni JB32. Tingnan natin dito mga ropa, do double team ulit dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra. Kaya nailang na dyan si Mitch. Muntikan mga mag-turnover dito ang kupunan ng Meralco mga ropa, pero still good defense pa rin dyan ang laro ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Chels.
Mintes ang tira dito ng kupunan ng Meralco, courtesy sa magandang depensa nilalaro ng kupunan ng Barangay.
Susubukan.
Susubukan sanang mag 4 points dito ni Justin Brownlee mga ropa. Yun nga lang, mintes ang tira dito ni JB32. Basket is not good. At dyan sa mintes sa tira na yan ni JB32 mga ropa, nagkaroon ng fast break ang kupunan ng Meralco Bolts.
Good.
Easy 2 points ang lapundar dyan. Basket is good. At another one mga ropa dito sa turnover na to ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Nakapitalize ulit yan ng Meralco. Na-foul sila doon sa may kabilang banda. Pero dito sa fourth quarter na to mga ropa, sobrang alat ng import ng kupunan ng Meralco Bolts. Mintes nga ang tira niya dito kahit open na sa may mid-range, pagkakataon na sana yan. At doon sa kabilang banda mga ropa, pumukol ang 3-pointer dito ang kupunan ng Barangay Ginebra.
Ayan.
Yun nga lang, mintes din. Pero si Japeth Aguilar mga ropa nandun sa may ilalim para sa putback. Easy 2 points para kay Japeth Aguilar. Kaya ang score dito mga ropa, 100-92. Kakaunting oras na lang ang natitira dito sa game. Nagigipit na dyan ang kupunan ng Meralco Bolts. At ito mga ropa, sa possession na to ng kupunan ng Meralco Bolts mga ropa, again, nandun na naman yung import na si Mitchells doon sa may ilalim. Hindi na siya nagsawa doon sa may ilalim. At again mga ropa, ganun lang ulit ang ginawa dyan ng kupunan ng Barangay Ginebra. Sinalo lang ulit nila si Mitchells doon sa may ilalim. At ang tendency outcome niyan, wala na magawa dito si Mitchells na opensa. Ang nagawa niya lang dito mga ropa, kick out ng bola sa kanyang teammates mga ropa, alanganin pa yan. Pero na-close out pa din naman yan ang kupunan ng Barangay Ginebra. At another good close out na naman to para sa kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa. Kitang-kita natin dito na walang tira ang kupunan ng Meralco Bolts. At umatake dyan sa depensa ng kupunan ng Barangay ang kupunan ng Meralco Bolts. Pero dito nga nga ang kupunan ng Meralco dahil mintes ang kanilang tira. At sa kabilang banda mga ropa, hindi naman ay convert ng kupunan ng Barangay Ginebra yung mintes na tira dito ng kupunan ng Meralco Bolts. At ganun din naman ang Meralco Bolts mga ropa, hindi na sila makascore dyan sa pagkakataon na yan against sa depensa ng kupunan ng Barangay. At sa pagkakataon na to mga ropa, possession ulit ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Ay.
Isang minuto na lang ang natitira dito sa game. Umatake sila sa depensa ng kupunan ng Meralco Bolts. Mintes ang tira dyan ng kupunan ng Barangay Ginebra. Yun nga lang, offensive rebound ay bumagsak pa dito sa kamay ni Justin Brownlee. Kaya tuluyan pang naubos dyan ang oras at hindi na makahabol ang kupunan ng Meralco. At ngayon mga ropa, dito sa possession na to ng kupunan ng Meralco, si Mitchell ulit ang may hawak ng bola at tinatake niya dito ang depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra. Yun nga lang mga ropa, mintes ulit ang tira dito ni Mitchells. At sa pagkakataon na yan mga ropa, frustrated na frustrated na ang import ng kupunan ng Meralco na si Mitchells. At dito sa uli mga ropa, nag-turnover dito si Japeth Aguilar.
At
Opportunity to para sa Meralco para makascore dito sa may fast break. Yun nga lang mga ropa, harap-harapan silang binutata dito ni Scotty Thompson. Hindi dyan nakalusot ang opensa ng kupunan ng Meralco. At sa huling possession mga ropa, 4-point play ang inaasam dito ng kupunan ng Meralco para sana matapyasan ang kalamangan ng Barangay Ginebra. 100-92 nga ang score dito. Yun nga lang mga ropa, mintes ang tira dyan ng 4-point play ng kupunan ng Meralco. At sa huli nga mga ropa, nakamit na ng kupunan ng Barangay Ginebra ang panalo dyan.
ko.
Naubos na ang oras, 100-92 ang score. 8 puntos ang hawak ng kalamangan dito ng Barangay Ginebra matapos ang game. Nakamit nga ni Coach Tim Cone ng unang panalo dito kontra sa kupunan ng Meralco Bolts mga ropa. 1-0 na tong quarterfinals. Isang panalo na lang mga ropa ay aabante na sa semifinals ang kupunan ng Barangay Ginebra.
Bra.
Best of 3 lang kasi to mga ropa, kaya tong game na to ay sobrang importante to para sa dalawang kupunan. At ito ay nakamit nga ng kupunan ng Barangay Ginebra ang panalo. Ngayon mga ropa, pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion tungkol dito sa larong to. Magkwentuhan tayo.